Grabe, yan po yan oh. Ayan, apat na tao lang po ang bubuhat oh. Oh, ayun pala style doon. Quality. Yan mga aga, tinagilid na po nila yung ano, yung storage oh. Ginamitan ng discarding malupit. Dahil hindi nila maahon doon, bumabangga na po yung buntot doon sa kanilang ano, talian na kawayan. Kaya hindi na nila mahatak mga agaw. Ayun na, nilabas na. Ayan na mga agaw, inangat na po.
Ano lang yun? Wait lang pala. Nasa 100 kilos.
Mga isang daan na lang kaibigan, oh.
Mga isang daan na lang yun.
100 kilos.
Ayan boss, cash out 11K. Cash out 11K.
Ay, ito pala, si tropa na naman pala to.
Kape ko dyan, tsaka kay Laksa.
Shoutout kay
Agay. Kay
<laughs>
Barola.
Boss Binay, kay Boss Binay, Barola, idol na, boss
Team ng Isan.
Mr.
pa.
MVP po yan sa amin.
Kay idol.
The Duo.
Champion po kami last year.
Wow, ayun, ayos ah.
Boss Beans. Yan po. Hindi po marunong maglangoy yan.
<laughs> Naano ko na to dati, nakasama ko sa video yung mga ibang video na binaba dito isda.
Mr. MVP namin yan dyan. Kilala din maglaro yan.
Oh, malakas pala maglaro yan.
Kilala din po yan dito.
Ba, matibay pala to si Idol.
Idol na yan.
Baka nako-kontento ni ano, ni Julius.
Oo.
Opo, na meron po yung mga highlights yan dun.
Oh, kay Julius Romantico.
Oh.
Ay, shoutout pala kay, ano, kay Julius Romantico, kapatid ni paring Momo. Daniel.
Lang yan, pero grabe tumalon yan, boss.
Ganda ng katawan ay. Ito na mga aga, ibababa na po.
Maskulado yan. Yan talaga, maskulado yung bababa nila.
<laughs>
Sarap birahin yan.
Panlanit ang kamay na yan.
Panlarit pa kamay ng mga.
Uy, yun na, hinulog na mga aga. Sayang, walang ibang pumuntang mga tropang ano dito ah, magbablog ah. Isa pa lang nakakabasa kasi nung ating chat sa GC. Ng Dinahican Vlogger mga aga. Ah, hindi pa sila pumunta.
Taga saan kayo, boss?
Taga Binulsan oh.
Ah, Binulsan lang.
Sayang yung mga nakaraan, may mga binabang ano ay, may mga binab yung lima.
Oh yeah, sunod-sunod yun niya, yung dito.
Sayang yun.
Daming vlogger nun dito nun.
Kaya natimingan ko lang din pag parada ko dyan, sabi sa akin ni paring Paul, pare may bawang bultuhan yan. Timing na timing to. May ano dati dito eh, may binabang bultuhan yung Maika.
Oo.
Saka ano ba yun? RSMJ.
Oo.
Kaya yung nagtrending sa akin ay. Pag mapanood nyo sa aking page.
Oh, yeah.
Tara pre, wala na pre. Binababa na pre yung...
Ay, tawagan mo na si Bayaw mo, tol.
<laughs>
Ay, hindi na.
Ito mga aga, eh, lalapit na po dito at naipatong na po sa styrofoam yung kanilang huling bultuhan. Maliit-liit lang din po ito mga aga, siguro mga 100 ng kilo lang to mahigit. Sana matimbang para maipakita ko po sa inyo ng klaro ang ilang kilo ang aabutin na isdang ito. Huli po yan itong bangka na to mga aga.
Napakahirap po sadya na humuli o maghila ng mga ganito kalalaking tuna. Diyan talaga nagpapanglanit ang mga ano.
Shout out sa nakahuli. Shout out sa nakahuli. Pwede po.
Ah, sino nakahuli? Okay lang, sama sa vlog natin, idol. Okay lang. Idol, mga ilang oras binira?
Dalawa.
2 oras? Ah, mabait ano?
Mabait lang.
Sa series huli o sa mother? Oh, walang Diyo mga aga. Ito pala yung ano, ito pala yung series na nakahuli at siya po yung may pasibad. Siya po yung naka ano niyan, pahuli niyang isda na malaki. Grabe, 2 oras lang daw po mga aga binira. Sobrang napakahirap niyan mga aga. Ang lupit ni ano ni Kuya, oh, siya pala ang naka ano nun. Ano kuya, nabitik? Oh, nabitik agad. Oh, yun ang maganda. Kaya gawa ng yung mga ganyang kalaking tuna mga aga, sobrang hirap po talaga paahunin yan. Kadalasan po putol. O di kaya naman inaabot na ilang oras bago masampa. Kagaya nung pasibad namin. Ang dalawang peraso parehas putol sa patalian ng biwas. Eto na po. Pasalamat lang din po talaga pala at yun, nakausap nga natin si Kuya yung nakahuli. Sakay ng bangka na to. Maliit lang, serisan po yan. Ayan po yung nakasakay sa mother boat. Ayun oh. Nabitikan daw po ito kaya 2 oras lang binira. Quality. Ayan po yung mga agaw. Ayan itsura niya no. Laki din po oh. Ilang tao kaya ang bubuhat? Mga ilang kiluhan kaya abutin? Siguro mga 100 to mahigit.
Napakahirap pala.
Oh.
Ito may isa.
Sa kailay.
Grabe po.
Hindi mo lang
Ayan mga aga. Ayan po ang itsura ng buntot niya no.
1 hour.
Uy. Timing, dumating si ano, si Idol Katropa. Idol Don TV.
Sasayad yan.
Yan, dumating po. Dumating sa ating malupit na kaibigan. Don TV Katropa. <laughs> Buti nabasa niya kaagad. <laughs> Ito na mga agaw. Grabe, yan po yan oh. Nag-iisa lang to mga aga. Sayang hindi natin talaga inabutan yung nakaraan na 5 piraso na ibinaba. Ayan, 4 na tao lang po ang bubuhat oh.
Ah, dito, pagilid daw. Oh. Ayan mga agaw. Binira na.
Bayad yata yan.
Ayan na.
Sana.
Uy, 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 uy.
Una.
Napaupo na.
Ayun pala, ganun pala style doon.
Oh, ayun pala style doon. Quality. Ayan mga agaw. Sundan na po natin doon sa paglalagyan. Yan mga agaw. Sana po mga agaw, matimbang talaga itong isda na to para maibahagi namin sa inyo ang mga detalye. Hindi po ano yan, hindi po biro ang makahuli ng ganyang kalaking tuna. Talagang sadyang napakahirap. Aswertihan lang talaga. Lalo na kapag ganun 2 oras lang binira. Dahil yun daw po ay nabitik agad. Nasiluan ng nylon. Yun no.
Payat ang buntot, hani. Taas, ganayan diyan. Wala yung buntot, hani.
Iya yo.
Oo.
Grabe oh.
Wala yung tita, hani.
Laki din. Ang kasama daw po nito mga aga ay 20 perasong tuna. Tapos isang ganito.
Ikaw ba nakahuli niyan? Ah, ikaw. Yan, si Bali sila yung nagbuhat niyan.
Ano? Laki din.
Anong channel niya, idol?
Kaaga 1 TV. Kaaga 1 TV.
Agawan?
Oo, Kaagawan. Yan.
Agawan TV.
Yan yung makapanood dyan mga kaibigan.
May sticker ba tayo dyan? May sticker tayo dyan.
Ah, wala akong sticker eh.
Shoutout po kay Gilo.
<laughs> Ito mga kaidol. Oh.
Patingin daw, boss.
Ayan, may ano tayo.
At papaloship ka namin.
Yo, no.
Para dumami ang ating followers.
Ayan mo, yan. Yan ang ating page mga kagaw. Kaagawan TV.
Kaagawan.
Ah, baka nakapalo.
Shoutout, ang gaan, sobra.
Yun. Shoutout kay ano, kay Idol. Sila nagbuhat po niyan. Saka yun si Tropa. Thank you. Baka nakaano sa atin to, nakapalo sa atin to. At syempre, dito tayo, ano, dito tayo. Itong malupit nating kaibigan, oh. Yan nagtitimbre sa atin, paring Paul Bryan. Shoutout sa ano, sa Rosalinas Brothers. Kay paring ano, sa kapatid nito. Laki din. At yan po nakahuli, oh. Yan naka-blue pare, yan nakahuli.
Ayun, nakahuli.
Oh. Yan, shoutout po sa nakahuli, oh. Yan, nakakaway-kaway po sa ating vlog.
Gaano katagal mo binirahan to ba? 2 oras. 2 oras lang pala yan binira.
Laki, oh.
Payat nito.
Nasiluan daw po kaagad sa buntot yan. Nabitikan ng nylon kaya nasampa agad. Uy, si ano pala to? Si Kabukid. Shoutout kay Kabukid oh.
Bago ko ng bato, channel.
Kabukid pa rin gamit mo, idol?
Pangalan ko.
Ah, wala na. Eh, pangalan mo na. Yan. Shoutout.